Ikaw ba ay sobrang baliw na baliw sa partner mo? Yung para bang nababaliw ka na sa sobrang pagmamahal mo sa kanya. At talagang nabulag ka dahil sa mahal na mahal mo ang partner mo, kahit ikaw ay binaliwala na niya. At hindi man lang niya pinapahalagahan lahat ng mabuti na ginawa mo sa kanya. At nararamdaman mo rin na talagang wala na siyang gana at pagmamahal sa'yo. At ayaw mo na mauwi ito sa hiwalayan ninyong dalawa ng partner mo. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, habang buhay, kayong dalawa ay magmamahalan sa isa't isa. Basta magtiwala sa mga ganitong pamamaraan na ituturo ko sa inyo ngayon. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon, lagyan mo ito ng asukal. Pwedeng puno o pwedeng kalahati lamang sa garapon na gagamitin mo. At pagkatapos mo na itong malagyan ng asukal, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos mo na itong masulat, ay itupi o irol ang papel at saka ibaon ito sa asukal. At pagkatapos ay hawakan saglit sa dalawang kamay mo ang garapon, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. At pagkatapos, pwedeng takpan ang ritual at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan at paniguradong isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.